Pasyente ko, magluluto pa daw ng New Year. Okay ka lang?
Mm.
Kaya mo?
Mm.
Sure ka? Ano lutuin mo, mama?
Kare-kare, baby back ribs, carbonara, yun, at saka yung chow rice. Hindi ito pagka...
Ito pa, pork ribs.
Pork ribs.
Nabanggit ko na ba yun?
Mm.
Sige. Sure ka kaya mo?
Mm.
Smile sa mga followers mo.
Kaya yan.
Prepare ng
O sige, dyan lang yan.
sa trabaho kahit New Year, mag-work tayo.
Ako lang mag-ano.
Ano, prepare na yung mga sapatos ko dyan, oh, para sa joining sa ship.
Init pa. Init ma.
Yan.
Ah, wait lang ha.
Yan. Kare-kare ni Missus Ayos ka lang? Ano palutuin mo?
Yung ribs, oh. Sauce lang ang lutuin mo. Tapos ang kanin naman mamaya konti.
Habang ako, may conference call. Nandito kami, gumawa kami ng cake para mamayang gabi sa New Year. Saka may kasama ba yon? Custard?
Tama.
O libre yun?
Kasama sa ano.
Okay.
Bro.
Yan. Alright, so let's go. Ano yun, Gig?
Ha?
Sarap ba yan?
Ko lang, tikman natin right now.
Tikman mo na.
Kay Calvin Klein.
Ganda oh. Ganda ng design sa ilalim ba, no? Futuristic. Yan yung kuya, nasabi ko.
Ah.
Yung J A C good.
Ay, yeah.
Ano yung cake natin?
Kaya ang
Sarap. Ayun. So ito na yung Sans Rival natin.
sa ref papa mo para mata- ma-crunchy.
Hindi, eh, ano ko lang. Kita ko lang. Ano, oh yun. Sarap ba to?
Ang ribs ang hiningi ni...
Sugar free yan?
Ha?
Sugar free? Sana yung dalawa? Sana yung Coke? Kanino to?
Hindi ko alam.
Ito yung chow fan rice, garlic
Hindi ko nalagyan ng oil, mama, ha?
Oh, hindi na.
shrimps, Ito yung carbonara ni Mama na creamless. Walang cream. Kaya bumili pa kami ng cream. Ayan, oh, nakalimutan ni Mama. Pasensya mo na kuya. May ano, ika... Kada dialysis.
Ah, basta, basta ako alam ko tatlong beses ako nagtanong.
Kada dialysis niya lang yung time na tanong tayo sa kanya. Oh, tapos ito. Ba- bagoong.
Bagoong sa kare-kare.
Yan, bagoong.
Masarap, geng.
Hmm.
Tapos ito, lots of care.
Masarap ihalo.
Oh, lots of care.
Pero,
Kare-kare ni Mama version.
may kilikili ng batang pawis.
<laughs> Yung may bagoong mong ano.
Bagoong.
Tapos ito, anong title, anong title nito? Pork ribs yan?
Yan ang hiningi ni ate.
Ah, okay. Okay.
Binawas niya. Hindi na siya nagkare-kare.
Okay. Hindi siya kumuha ng kare-kare?
Hindi na.
Mm-hmm. Tapos ito, custard, custard cake na minasakir.
Shrimp na lang at saka kare-kare. Ah, ano.
No, nasa sasakyan pa lang. Wala na. Masakir na.
Kapatid ko na.
Ito, chiffon cake na paborito ko. Masakir din. Alright. Mm.
May nasakit na.
Ano, red wine tayo?
Tara. Kayo lang.
Ha, kuya, inumin tayo sa labas.
Fine lang man yun, Ging.
Ayoko.
Kaso, yung aming parkingan sa labas, may nagparking sa kabila. So, ayoko naman mag-double park. Kami na lang mag-adjust. Yun na lang mag-adjust, no?
Kung sino po yung malalaki yung katawan ng mga anak, yun po yung mag-adjust.
Baka maano mo, Geng, ha? Makain ng mga aso. Ano, Geng? Ako, ya?
Yeah, oh, bless kay Tito. Tito Bubot.
Oy!
Bless, bless, oh, bless.
Tito Noriel! Tito Noriel!
Bless Tito.
Oh, may, may pitaka nakalabas si Tito Noriel.
Bless Tito. Bless. <laughs>
Regalo ng ating kuya. Thank you. Hindi lagi pantay yun.
uh,
Maliit lagi yung isa.
Sabi mo maliit.
Round na maliit. Hindi, yung ano.
ay, sus, eh.
Pantay ba?
Pantay, ano ka ba?
Pantay, oy.
Ah, ilabas na yung white wine. Yan, so mag-iingay tayo mamaya. Mag-iingay tayo mamayang gabi.
Nagkasya kayo dyan. Yan ang tanong.
Alright. Tamis din tumugtog.
Kawali.
Simula dumating ako, hindi pa ako tumugtog, ano? So, after ng coffee, mag-white wine ako. Ano na yun, mama?
Ubay halaya.
Compare ko nga yung sa Davao, be. Okay, no? Masarap yung sa Davao.
Nung araw ko punta Mister Nutrition.
Partida pa yan guys ha. Dialysis yan. Yan ang kusinera namin. O, di ba? O, kari-kari. Sarap yan, mama.
Oo. Kanina pa si Lance ang kakain.
Ah, okay. Mamaya tayo magtugtugan. Next Christmas and New Year, dito na naman ulit ako schedule ko. Diba? Pero kung may mga probation master na kailangan umuwi, magte-take over ako. Diba? Para sila naman mag-Christmas and New Year. Diba? Kawawa naman, lagi na lang ako. Ay, sorry. So, Happy New Year sa inyo. Hindi pa naman New Year, pero ibig sabihin, dinner na para in preparation sa New Year mamaya. So, meron lang kaming kare-kare na niluluto ni Kati. Saka meron kaming uh, carbonara. Sabi ko sa mga bata, saka pork ribs, saka kaldereta, saka uh, shrimps, ang tawag doon?
Okay, sorry.
Um, garlic shrimps. And syempre, may mga dessert tayo dito. So, yun lang. Habang uh, mamaya mag-inuman kami ni Kuya. Gagapang na naman ito mamaya. Ano? Mamaya, inom ulit tayo. So, nung New Year, red wine tayo.
Nung New Year.
Ay, yung nung Christmas pala, lasing na yata ako. Nung Christmas, white wine ta, ah, red wine tayo. Ngayon naman, white wine. Medyo mahina lang kasi katatapos ko lang din magtrabaho dahil may buong araw ako nagtrabaho din. Then mamaya ulit, mga before twelve o after dinner, magtrabaho ulit ako. Then malapit na tayong bumalik sa barko sa January six na. Pwede na yan. <laughs> Liit ng pwesto. So, Happy New Year guys!
Uh, may dialysis.
Wala pa naman pero syempre advance.
So, walang magluluto para sa Christmas. Kaya order na siguro ng ano, pang Christmas.
So pagkatapos dito, mag-chill-chill lang kami sa labas, umiinom, habang nag-antay ng New Year.
Siguro sa New Year, no? Meron tayo. Binayaran ko na cash.
Diba? So, ako mag-work pa.
Order ko ng garlic shrimp.
Chill-chill din, work din.
Kain cheese ring.
Kain ng cheese ring.
Three?
Ano yun? Hindi ko alam yun.
Yung name namin.
Ha?
Ay.
Off na kuya.
Off na to?
Di ka inom?
Na.
White wine man.
Kahit na. Ayoko. Wala ko sa mood mag-inom.
White wine lang, di ba? Pampapogi. Although hindi na natin kailangan magpapogi. Kasi pogi na tayo.
Nag-apply lang yan sa akin.
Hmm?
Sa akin lang yung nag-apply na. Tama na.
Nang alin?
Hindi na kailangan magpapogi. Dahil pogi na daw ako.
Sa akin. Siyempre ako, sa akin nagsimula yan. Di ba? Oh. Hipon mamaya.
Pero, nung nagkakalala ko yung papa,
Hmm. Wala.
napugian ko sa kanya.
Wala nga, hindi ko nga pansin yung kanyang uh, beauty. Beauty.
Totoo yun?
Kanyang itsura.
Hindi ko alam.
Kasi sa tingin mo, hindi siya nagwapuan sa
Siyempre. Ramdam.
Feeling niya lang nagwapuhan, feeling niya lang naga, ano.
Ramdam ko yun. Ramdam ko yun na ano.
Ay, sus. Naka, kasi si papa mo, may nakatingin lang sa kanya, napansin lang siguro yung damit o ano, sabihin ka agad sa siya ang tinititigan, siya ang, siya may gusto sa kanya, yun kaagad yun.
Totoo. Totoo yun, Ging. Totoo yun. Heartthrob gud ako nun. <laughs> Kala mo ikaw lang yung heart, heartthrob? Kala mo ikaw lang yung heartthrob, ha? Heartthrob? Ako. Eh, inom na tayo para maganda yung kwentuhan mamaya.
Oh.
Patay itong game sa akin bukas.
Woo! Parang uminom ng suka. Ano ba tong wine na to? So, okay ka na pag-alis ko? Ha? All set na?
Hopefully.
Bakit hopefully?
By God's grace.
Pilitin mo.
Pero mamiss mo si mama, si papa mo na.
Oo.
Diba? Pilitin mo na maging okay kasi ang maganda lang, yung dialysis uh, hospital, nandyan lang, walking distance lang natin.
Walking distance.
Oh, pwede mo malakarin eh. Malapit lang. Ibig sabihin, malapit lang. Imaginein mo na lang yung mga tao na sa liblib. Diba? Kailangan pang three times a week halimbawa. Diba? Walang masakyan. Yun lang ang isipin mo, mama, ha? Ha? Na mas maswerte ka yung sitwasyon mo sa iba. Good?
Yes. Good.
Alright. Kasi ayokong mag-isip ng kakaiba na nasa trabaho ko. Kailangan ko ng matinding concentration hanggang April. Okay?
Yeah.
Dito saka may over the flavor na uubusin.
Kailan balik mo ng Davao?
Gamot na yun, pampatanggal ng dugo.
Four. Four. Pag may time ka, balik, uwi-uwi ka dito, ha? Ang lakas ng kumain yung pasyente ko, oh. Dati nung hindi pa na-dialysis, halos ayaw mong kumain, mama, no?
Hmm.
Lagi kang busog noon. At least ngayon, di ba, nangagaw ka na ng plato.
Sino yung gagawa ko ng plato?
Nangagaw ka na ng ano, food. <laughs> Malakas sa kumain ngayon, guys. So, yeah, sana tuloy-tuloy ito. Pati yung mga dapat na alagaan, yung dugo, di ba? Yung creatinine mo dapat mapababa pa, ha?
Hmm.
O, oh, nangangalabit na, oh. Inday! Kuya, nangangalabit sa'yo, kuya, oh. Hmm, kuya, hingi daw sa food, kuya.
Ayoko.
Hmm, bigyan mo, kuya, oh. Kawa.
Gabawi pa yan sa langga.
Hmm.
Ano, mama?
Geng!
Gabawi pa.
Hingi kay kuya food, geng.
Anong ibigay ko?
Ayan, oh, karne, oh. Ayan.
Ito.
Yan sa adobo. Ano ba yan? Pork ribs. Yan.
Ano?
Ayaw. Ayaw. Si Papa lang kasi daw.
Ano ako ah?
Ito ba yung Sans Rival? Sana yung custard cake? May biko pa dito, guys. Ito may chiffon cake. Hindi maano to ng... Uh, ano ba to? Custard cake? Pero may chiffon cake pa. Kung binili ka na, ginutom kasi ako. Yan. Sarap yan.
Yes, sir. Sa freezer daw ilagay?
Sa freezer daw.
Ito na yung diabetic ko. Oh. <laughs> Nag-insulin ka na, mama.
Yes.
My God.
Nag-inject na ako. Kasi ba?
Okay, busog na. Oy. Gupitin natin yung ano, bangs mo.
Grabe, laki na nabawas ah.
Para makakita ka, ha?
Wala akong kain nito.
Geng? Okay lang? Hmm. Hindi ka makakita, oh. Hmm. Gupitin ni Papa bukas yan, ha?
Have a side as well, so that was added in there. So we've got about an hour till we head out into the wilderness. Town centre, because if you've never seen Rovaniemi Town Centre, there are loads of Christmas trees. And there's also a nativity scene with a difference. Have a look.
So bago ko, bago namin kayo batiin ng Happy New Year, obviously, ngayong twenty twenty-four, maraming challenges kami, no? Tayo, di ba?
Hmm.
Sa may sakit si Mama, si Missus, um, ilang araw kami sa ospital, akala namin hindi siya ma-dialysis. Pero dumating yung point na kailangan niya talagang, talagang i-dialysis. Kasi hindi rin nakita sa camera na halos hindi ka na makahinga nung gabi ng December six, no?
Hmm.
No.
December six ba?
December thirteen.
eleven. Ah.
Hindi, December nine. Halos hindi na siya makahinga. Kung ano-ano na yung mga aparatos na kinabit kay Missus So, doon nag-decide yung doktor talaga na kailangan niya ng i-dialysis. Na ano mo naman yan, <laughs> hindi napanood mo. So, sa ano, nung time na yon na kaya pinagtutulungan na siya ng mga nurses saka doktor. So, doon na nakapag-decide yung doktor talaga na kailangan niya ng i-dialysis. So, nung night na yon, nung gabi na yon, hindi pa pumayag si Missus So, sa ngayon, after ng dialysis dun sa Davao, then continuous na yung dialysis dito sa GenSan. So, gumanda-ganda na yung pakiramdam niya. Pero kailangan mo pa rin mag-ingat, Mama, tungkol dun sa mga kinakain mo, inom mo ng gamot, yung tulog mo, yung gising mo.
Hmm.
Diba? So, at least bago matapos yung taon, twenty twenty-four, nasa maayos ng kalagayan. So, looking forward na rin na sa twenty twenty-five at sa mga darating pa ng mga years na gumaling si Missus Sana, no?
Hmm.
Pero nasa ano mo yan, ha?
Mm.
Maganda na, mura pa.
Diba?
Kaya pala nauuso ang ganitong klaseng bahay.
Okay.
Yan po ang ating pag-uusapan ngayon.
So, Happy New Year. Batiin mo sila.
Updated price.
Happy New Year sa inyo, guys. Kasi pag naba, napanood niyo itong vlog na to, twenty twenty-five na. Alright? Diba, Tating? <laughs> No, Tating, no? Panood kami, oh, nag-antay kami ng um, alas dose, so mga nine pa lang, no? nine, nine P M pa lang.
Nine, nine o'clock pa lang.
So, Happy New Year sa inyong lahat. Cheers, guys. White wine tayo ngayon. Ubos na! Ubos na nga.
Geng! Uy! Uh, kain ka chocolate cake at ano ba yan? Sans Rival?
Sans Rival.
Kain ka Sans Rival cake? Ha? Ubo, upo daw kuya.
Ano ba sila yun, no?
Kaya ayaw niya yan.
Dati, fifteen minutes before, twelve, ano na, eleven forty-five na eh. fifteen minutes before dati talagang grabe na yung putukan. Ngayon wala, wala kang makita gaano. Di ba? Mama no?
Wala na, na ayaw na magpaputok ng mga
Ito oh, natatakot oh. Takot ang baby oh. No? Nanginginig siya. Wala, walang fireworks guys. Bihira lang. O si Kuya Gian pa, fireworks. Fireworks. Mangilan-ngilan lang, mangilan-ngilan. Yan na lang kainin mo. Ako, busog din ako. Walang ganong fireworks. Ano na? Anong oras na?
Seven o'clock.
Motor na, motor. Rusi yun. <laughs> Ah, wala. Walang fireworks. Ayan na, medyo. Yes. Ano yun?
Motor.
O, anong klaseng motor yun, gang?
Walang.
Rusi. Yan, wala pa. ten minutes pa eh. So, dessert na lang yung kainin natin, mama. Ayaw mo na, busog ka?
Biko nga ang akin eh.
Biko, biko rin sa akin. Biko rin sa akin kainin. Biko saka white wine.
Oo.
Happy New Year, Kuya. Kuya Lance, Happy New Year.
Yes, sir.
Happy New Year, Mama.
Happy New Year!
Kuya! Happy New Year! Saan ka ba?
Happy, Happy New Year!
Happy New Year. Wala pa naman New Year eh. Five minutes pa ata. Ano oras na, gang?
Ano oras na?
Happy New Year! Sasya!
Got to believe in magic!
Takot. Takot ka sa fireworks?
Tubig, <laughs> Nagapa, naghihingi ng video yung mga kaibigan ko nung kagaya ko kay Pacquiao.
Ano ka?
Happy New Year!
Happy New Year, everyone! <laughs>
Oo. Uh, Gantay ako ng ano, fireworks.
Oy, yan na, yan na. Yan na ang fireworks, guys. Yan.
Anong oras na, geng? Geng, anong oras na? eleven fifty-six. Okay, four minutes pa.
Happy New Year!
Happy New Year, everyone!
Happy New Year, everyone!
<laughs> Manny Pacquiao. Yan. New Year, Mama.
Happy New Year! Happy New Year, everyone!
Anong oras na? Anong oras na, Mama? Wala dito yung multicab eh. O dito lang yung multicab, ingay ng sambutso nun. <laughs> Wala kasi dito yung multicab, uh, pinapaayos ko pa. Happy New Year! Happy New Year, everyone! <laughs> Hi, Manny Pacquiao. Ang nakatago. Happy New Year!
New Year! Happy New Year! Takot yan, natakot.
Takot yan eh.
Takot yan. Kobe!
Very good eh.
Alam mo ba yung mga ex ko ba yan?
Pangit ka kasi magpili.
Uy.
Well, maganda yung pinili ko first time.
Ay.
Then afterwards, I
New Year!
Nanginginig siya. Nanginginig.
Kaya nga.
Happy New Year! Happy New Year! Ay, gago, bakit parang bubog ako para sa lahat ng vlog mo? <laughs>
<laughs>
Kaya bubog, I'm just tipsy. Okay? Tipsy.
Inubos mo yung Johnny Walker?
Di man gud mag-inom yung isa. Takot man gud magka-hangover. Daw yun. Nag-greet siya sa akin. Ako nag-greet.
Wala kaming fireworks.
Wala ako nakainom.
Nakatipid ako. Drums yung akin.
Oh, magkano yung drums?
thirty-five thousand. <laughs> Ah, thirty-five forty, no? thirty-five.
Yeah, yun yata.
Oo, mga ganun.
Hindi ako lasing. Pero naiiyak ako.
Bakit?
Kasi miss na miss ko na <laughs> baby ko. Joke lang. Meme yun, guys.
Kuha dito. Hindi ko i-cut yun.
Ay, ka. Sige.
And I really want to make her mine. I'm searching everywhere and says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Say it best when you say nothing at all. Say it best when you say nothing at all.
So, Happy New Year, guys! Coffee muna tayo. Anong oras na? Alas diyes na. nine kami nagising. So, ngayon, plano namin kasi kagabi, uh, five thirty alis na kami papuntang M'lang. Uwi kami ng M'lang. So, dahil siyempre, nag-karaoke pa kami kagabi. So, nine thirty nagising kami. So, maya-maya konti, bibiyahe na kami puntang M'lang. Piprepare na sila doon. So, samahan niyo kami. Puntang M'lang. Happy New Year!